Magandang gabi mga kababayan. Kasama ko po ngayon ang Grand Champion ng Videoke Challenge Season three dito po naganap sa Gulf Horizon Hotel. Ma'am Irene, congratulations nga po pala.
Maraming salamat po.
Ano po nga pala ang nag-udyok sa inyo na sumali dito sa Videoke Challenge Season three?
Um, actually, um, gusto ko lang pong i-try kung pwede pa bang umawit sa edad na ito. So, napatunayan kong pwede pa po pala. Thank you.
So ano pong naging um, inspirasyon ninyo uh, habang kumakanta? Kung bakit ganun po kayo kagaling?
Unang-una, ah, pa, ah, inspiration ko yung mga anak ko na nasa Pilipinas ngayon at nanonood sila through live streaming.
Ano po ang mga pangalan ng mga anak ninyo?
Um, my eldest one is Joven Garcia. The second one is Cheryl Aida Garcia. And the third one is Rayad Garcia. So,
So, maaari po ba naming maitanong kung maliban sa isang napakagaling kumanta na si Miss, Missus Irene Garcia, ano po siya dito sa Doha, Qatar?
ah, nagtatrabaho po ako bilang katulong sa isang ah, British family po.
At kitang-kita po namin kanina ang suporta ng iyong mga amo at kung mga kaibigan dito. Ano po masasabi ninyo?
Um, nagpapasalamat po ako ng malaki sa kanila dahil isa sila sa tumutulong sa akin na suma- nasasali.
Suporta nila.
<laughs> Opo, opo.
So, Miss Irene, inaasahan niyo po ba na manalo sa patimpalak na ito?
Actually, hindi po dahil marami po kaming mga magagaling. Ah, Kami. Isa na ako doon. <laughs> I mean, yeah, marami ang mga galing po at hindi biro yung pinagdaanan namin. So, I'm thankful.
Ito po si Fritzy Peñalosa, ang iyong kabalikat sa pag-uulat.
Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento na tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala. Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala.